Na ano ba to? Nabalita mo ba yung 20% tax na naipataw sa mga savings natin?
Ayun. Actually, yung naman 20% kung titingnan natin ka partner Randy is dati na yan. Parang ni-revive lang nila kasi yung may tinatawag yan dati, ito yung dati yung may tinatawag na short term, long term deposit, yung mga ganyan. Pero parang dati hindi nila pinapansin yun. Ito yung mabigat ngayon kasi because of media, lumaganap yung balita na kapag ikaw daw ay may deposit sa bangko, parang nagkaroon ng bank run na, uy, may pera tayo sa bangko, itatax pala.
Nagpanic eh. <laughs> Oo.
Hindi nila alam, previously meron na din yan. Hindi lang naliliwanagan din ang mga depositor, hindi rin sila aware na may pinapataw palang tax na akala lang nila basta nag-deposit, mag-earn lang ng interest. Hindi. May kaakibat na tax na ngayon nililiwanag ng through media. At the same time, nag-add ng additional regulation ang Bureau of Internal Revenue, partner.
Ayun. Kaya yan yung pag-uusapan natin, partner. Kasi i-clarify natin ngayong gabi, ano ba yung 20% discount tuloy? <laughs> 20% tax.
Interest.
<laughs> O kasi ang daming nagpanic actually nung nalaman yan.
Oo.
Actually, yung minsan kasi sa media kasi, partner, no, sasabihin na 20% sa savings. Ah, additional na naman.
Additional, oo.
Oo. Nako, ang hirap niyan, di ba?
Oo.